Ah, si Ilonggo.
Boss, parang mabangong paksiw, ano? No?
Hmm? Doon tayo? Doon.
Parang mabango yung nilulutong paksiw. Tapos dadaan ka dyan, bigla kang ano, no?
Paano ba iharap camera nito?
Ayan. Stop mo muna. Ilonggo, dito mataas pati dito malaki.
<laughs> Paano, paano?
Eh, hirap na eh. Hindi ka naman Ilonggo eh, kasi pag Ilonggo, pure na Ilonggo, yung dito malaki, tapos dito. Ikaw dito, ganyan lang.
Tingin ng ilong na yan.
Hindi yung
Hindi na ako nagsalita. Baka mo magalit pa sa akin.
pag sinabi mo yun, nag-act din yun, boss.
<laughs> Okay lang sa ano, kabiruan na natin. Ngayon lang natin nakita eh. Bibiruin mo ng ganun.
Hindi ka sabi, Ilonggo ka gali.
<laughs>
Ilonggo ka mo?
Sabi ng misis mo, diin.
Sige.
Di, dili man ako taga diin ko, taga tulak man ko. <laughs>
I don't want to. Boses ni Mr. John yan ah.
Ha?
Boses ni Mr. John.
Boses ba?
Nice.
Tapos ngayon, itinutulak mo na lang. Nang nililigawan mo. Saya mo, pangako ko sa'yo, hindi kita sasaktan. Gaganon-ganon mo pa yun.
Ako yung taga-protection mo.
<laughs> Tapos inaalalayan mo pa yun, bawat hakbang.
Tapos naka-holding hands pa, no?
Oo. <laughs>
Ang ganda ng mangga, boss, oh.
Ngayon natapos na ang lahat-lahat eh. Wala na, bali wala na lang. Bahala ka na sa imong kinabuhi. <laughs>
Hindi ako bigas.
Bibirahin naman ako ng asawa ko. Panay ganun mo sa kaibigan mo, sa akin ginagawa mo rin. <laughs> Hindi, ako naman, hindi naman ganun. Pabayaan ko lang sa pumunta. Ang ayaw ko lang.
Ha?
Tanaw lang ba?
Tanaw lang ba?
Oo, para maging Tanauan, Batangas ka. Diba? Ah, pasok naman kami dito sa Caterpillar. Titingin kami ng ano. Eh, mura oh. Ano pala nakasale pala ang Caterpillar ah.
Nakasale nga.
Tingin nga tayo ng bag nung ano manugang ko, palagayan ng 45.
Yung crush ko.
Ano, safety sauce?
Yan yung crush ko.
Safety o hindi?
Ay, oo, ito.
Safety?
Oo. Ah!
Ay, ito.
Dagdag ko lang sa mga bag niya. Pang casual.
Kano presyo? Ang mahal pa rin. Ito yung bag ko, six. Ano ito eh? Ay, ito. Sakto sa kanya. Oh. 147.
Si Kuninay. Oo, maliit lang naman pa kay Kuninay na lang. Bakit? Bakit? Yo, ah.
Ha?
Yan, boss. Mas maganda, boss. Ito, yung ganito. Kasi may mga ano yan eh, may mga secret pocket yan doon sa loob eh.
Saan?
Ito.
Malaki man.
Mas maganda nga yan, dito yung ilagay oh. Kasi yung siyempre isusuksok mo yung baril dun eh.
Hmm. Sana kung may lagayan siya sa loob ng baril talaga.
Meron nga to.
Na.
Ayun oh. Oh.
Wala naman, hindi naman nakadesign sa baril yan.
Ayun oh. Alam mo yung, kasi pag gumagamit sila nakaganyan lang yan dito.
Dito, parang ganito rin yun eh. Ganito rin style niyan.
Ganun.
Ganito rin style niyan, meron din yan dito eh. Ito. Hmm. Yan.
Bakit ano din yan? Pusa din yan. Saan mo binili yan?
Dito.
Ah, dito din?
Hmm.
Magkano naman yan sa'yo?
100.
100 yan?
Hmm. Ito siguro mas bagay sa kanya, boss. Totoo.
Saan?
Totoo. Kaya lang dumihin eh. Pero ito, no?
Oo. Oh, hindi kaya yung ano, yung plain lang. Hindi yung plain lang na
O hindi ganyan, no?
hindi yung plain lang itong ganito lang oh, yung mga kulay na plain.
Kaya nga. Pero pangit yung itim eh. Bibili ako niyan bago umuwi. Kasi pag ito, sagabal pa eh. Pag bunot ng baril eh.
Hmm.
Sagabal pa eh. Uy! Ito pangit man to.
Sino ito?
Ito sana maganda kalaki, boss eh, oh. Ay!
Ayan, sa ano yan? Dito yan oh, gilid. Nakadampi sa balik sa ano.
Ito?
Oh, nakaganyan yan oh. Yung position yan oh, ganun oh. Kasi ito, natatali yan dito.
Ay, oo nga, no.
Pag may motor ka, nagra-rides, rides.
Pwede. Pwede.
Kasi kaya namamasada ka, pwede din yan.
Oo. Oh, putang ano. Masada pa eh.
Huwag kang mura.
Pero patayin ko.